Paano ba at magkano ang magpa-renew ng ating mga motor? Ito po. Una sa insurance muna, six hundred fifty. Pagkatapos po sa insurance, doon naman tayo sa emission, four hundred fifty. Then after po natin magbayad sa emission, dalhin na po natin yung ating motor dito. Yan po, may isasalpak sila dyan sa may tambucho.
Motor?
Hindi ko alam kung para saan.
Ah, okay, sorry.
Siguro yung, yung buga ng tambucho kung okay pa ba or hindi.
Ah, yung serial.
Tapos yung serial number ng motor natin, kung ito ba ay tugma doon sa C R na ipinasa natin.
K nine
Kasi kung hindi po magkatugma, ibig sabihin po, hindi po sa atin yung motor.
five one. four six eight five one.
Bale, yung motor ko nga pala na aking pinaparenew, Honda Wave one ten.
ten.
Year model po ay twenty seventeen, so wala pa po siyang plaka. Dahil pasado po tayo sa emission, doon naman tayo sa inspection. Ipapasa natin yung ating papel doon. Ang gagawin po nila dito, i-check po yung signal light, headlight, tail light, busina at saka preno kung ito po ay gumagana. Sunod naman po, doon natin ipasa sa may table A. After po nun, makukuha na po natin ang result.